Ayun, meron ng isang medyo malaking munggo. Ayun, isa pa oh. Magkalapit, dalawa, tatlo. Ayun, butterfly. Kitang-kita na yung isa, butterfly. So, ito na guys, yung mga nakolekta natin. So, medyo marami-rami. Pero hindi lahat naman to is parang nakikitaan ko ng may markang butterfly. So, ayun. Ito yung medyo malaki-laki na. Ito yung pinakamalaki na. Ay, meron maliliit pagkain niya yan. Pinapakain ko ng maliliit na gagamba. Then, in-spray ko ng tubig. Then, lalagyan ko din yan ng mga patay na langaw. Mga gutay-gutay na hipon or gutay-gutay na tutubi. Hello, good morning, what's up guys? Kamusta? Ngayon ay i-update ulit tayo sa ating binibreed na butterfly. Ito yung butterfly na masbate na super natin, no? So bali ito ay ilang weeks na ba to? Almost 1 month na to, no? Almost 1 month na. So balak ko ulit ilipat ng lalagyan. So paghihiwa-hiwalay na natin sila isa-isa kasi nga nagkakainan na sila. <laughs> Nagkakainan na sila guys. So baka maubos pa yung lahi ng butterfly dito guys. Konti na lang matira. Or baka <laughs> ang matira pa dito yung mga walang marka na butterfly kasi nga hindi naman to lahat magiging butterfly kasi yung tatay nila is hindi natin alam kung butterfly din ba o baka ano lang, ordinary tigre lang, no? So yun, buksan natin itong pinaglagay natin dito. So ito yung dalawang to, pinaghati natin sila eh. So ayan, sige. So bali sana marami tayong makuha dito, no? Kasi nga ang goal natin dito is paramihin yung ating Pokemon or yung butterfly nga. So ayan, kita nyo guys, maliliit pa sila. Pero meron na kasi ditong medyo malaki-laki na ano. Ayun, nakita nyo may nagapang na isang medyo malaki na. So dito ko siya ilalagay guys, isa-isang ganito, no? Medyo ilan ba yung ganito natin? Parang mahigit 10. So kukunin natin sila isa-isa. Yung medyo parang ano na, kasing laki na ng bigas. <laughs> Parang kasing laki na siya ng bigas o kanin na. O munggo, sabi nila, kasing laki na ng munggo. Ayun, meron ng isang medyo malaking munggo. Ayun, isa pa oh. So ayun na nga yung kumakain. So kinakain na niya yung mga kapatid niya. Ayan. Ayun, malaki ng tiyan, oh? Parang busog na busog. <laughs> So dito naman sa isa guys, meron na rin naman, ayan.
So bali kaya meron diyang maliliit pa, sobrang liliit pa kasi nga nilalagyan ko yan guys ng mga bagong hatch, no, ng mga Tagalog G. Ayun ang pinakang pagkain nila. Kaya meron diyang maliliit. Eh kaso nga, yung mga kasamahan pa rin ang nakakain nila. So naglalaban sila kasi. So pares matapang. So ayun. Minsan nagkakainan sila kaya umuunti na lang yung natitira. So pag-iwa-hiwalay na natin sila. So ayan. Binuksan ko na guys. So hanapin na natin yung mga medyo malalaki at may mga markang butterfly. So sana marami tayong makuha dito. Ayun isa oh. <laughs> Ewan ko lang kung may marka siya ng butterfly. Then hanap pa tayo. Ayun. Ayun, magkalapit. Dalawa, tatlo. Ayun, butterfly. Kitang-kita na yung isa, butterfly. Ayun pa oh. Bali dalawa to. May butterfly na talaga. Ano pa ba? Alin pa kaya dito? So ayun, meron pa rin doon. Ayun isa. Oh, siguro mahigit 10 naman yung makukuha natin. Ayun, no? Kita naman butterfly. So okay na rin kasi nga first time naman natin mag-breed. Ayun, nakain pa yung isa. So sa susunod siguro mas aagahan ko na yung ano, paghiwa-hiwalay nila isa-isa kasi nga para mas marami tayong mapalaki. Kasi pag ganito almost 1 month na siguro talagang monti na lang yung maabutan mo. <laughs> Kasi nga ayun, nagiging ano na sila, survival of the fittest, nagkakainan talaga. So ito na guys yung mga nakolekta natin. So medyo marami-rami, pero hindi lahat naman to is parang nakikitaan ko ng may markang butterfly. So ito yung medyo pinakamalalaki na. Ito na lang yung mga kinuha ko. So yung mga butterfly talaga dito pag lumaki, so ayun talaga yung butterfly na. Ayun talaga yung anak ng butterfly. O ayun talaga yung nagmana doon sa nanay niya. Okay, so ito naman guys, ito yung gagambang Japan na inaalagaan natin. So hindi ko naman makita. So ayan, butterfly, isa. Ang ganda oh. Kitang-kita siya. Ayun. Ito yung medyo malaki-laki na. Ito yung pinakamalaki na. Ay, meron maliliit pagkain niya yan. Pinapakain ko na maliliit na gagamba. Then in-spray ko ng tubig. Then lalagyan ko din yan ng mga patay na langaw, mga gutay-gutay na hipon or gutay-gutay na tutubi. So yan lang guys.